Ko sila murahin? Do not give me that shit to gutang.
Mister President, pero gaano niyo po kakilala tong si Colonel Garma? At kailan niyo po siya nakilala?
Ah, saan ba ito nagka-problema itong babae na ito? Hiwalay ito sa asawa eh. Eh, si Bilila ba yun?
Niligawan niyo po?
Oh, si Bilila.
Niligawan niyo po?
Sino?
Si Garma?
Pag, kung wala na siguro akong ibang makita, sir. Hindi, hindi sir, ganito naman. Ah, hindi, hindi ko naman inaano, but uh, yung, alam mo kasi, pag tao ko, alam nila yan. Parang, mag, parang close mo talaga. Kasi ganun ako magtrato dito sa pulis eh. Ito, ito sila sir, mabuti nandito kasi puro dumaan ito sila sa akin. Ganit, ganun talaga ako mag...
Pero bakit ho siya nagsasalita ng, ah, ah, nagbibigay po ng ah, revelation doon sa Quadcom na at sinasabi niyo hindi po totoo na tinawagan niyo po siya noong May, May of two thousand sixteen at nagpapahanap po kayo ng isang police officer na miyembro ng ah, I N C?
Yeah, hanggang ngayon sir, it's a mystery to me. Bakit ko siya tatawagan at bakit ko sabihin sa kanya mag, maghanap ng Iglesia ni Cristo na marami namang pulis sa Davao na membro ng Iglesia ni Cristo? Why would I specify a person belonging to a religious sect when, as a matter of fact, there are a lot of uh, policemen who are members of the Iglesia ni Cristo in Davao City? What would be the point of uh, asking for? It's a lie.